Magandang gabi sa inyo mga katambay. Ako si Kuya Bor ng Creepy Tambayan. Kaya mag-like, share, and subscribe. Ngayon ay isa na namang kwentong katatakutan ang ating matutunghayan, galing sa isa sa ating masugid na tagapakinig. Maraming salamat kay Jessa sa pagbabahagi ng kanyang karanasan. Handa na ba kayo? Simulan na natin ang kwento. Ang mga boses sa telepono. Ang nakakakilabot na katok. Naalala ko pa ito. Taong two thousand six, sampung taong gulang pa lamang ako noon, mahiyain, payat, at madalas maiwan mag-isa sa aming bahay sa Rizal. Ang bahay namin ay gawa sa kahoy. May lumang sahig na madalas umuungol kapag inaapakan, at may dalawang palapag, pero sa baba lang ako laging naglalaro. Sabado ng gabi noon. Sabi ni Mama, saglit lang siya sa grocery, mga isang oras lang daw at babalik din agad. Bago siya lumabas, muling binilinan ako. Huwag mong bubuksan ang pinto kahit may kumatok, kahit anong mangyari. Ako na lang ang magbubukas kapag dumating ako. Nakangiti lang ako habang naglalaro ng lumang Game Boy sa kwarto ko. Madilim ang labas at tahimik ang buong paligid. Tanging mga huni ng kuliglig at kaluskos ng hangin ang maririnig. Ilang minuto ang lumipas, tumunog ang telepono sa sala. Hindi ko agad sinagot. Nakaka-tense ang tunog, paulit-ulit at malalim. Sa ikaapat na ring, tumayo ako at bumaba sa hagdan. Tinignan ko ang caller I D. Mama, cellphone! Sinagot ko. Sweetie, labas ka na. Tulungan mo ako sa mga dala ko. Boses ng babae, pero parang basag, malamig, at paulit-ulit ang tono. Napakunot noo ako. Mama? Yes, sweetie. Labas ka na. Andito ako sa labas. Buksan mo na ang pinto. Pero hindi sweetie ang tawag sa akin ng nanay ko. At kung siya ngayon, bakit siya tumatawag? May susi siya sa bahay. Ibinaba ko ang telepono. Muling tumunog. Ngayon, unknown number. Sumagot ako, nangangatog. Sweetie, Papa mo to. Buksan mo na ang pinto. Tulungan mo kami. Boses ng lalaki. Pero mabagal. Parang minumura ang bawat salita sa ilalim ng hininga. Napaatras ako. Ang papa ko? Nasa Saudi si Papa? Agad akong tumakbo papunta sa kusina at nagtago sa ilalim ng mesa. Ang puso ko parang lalabas na sa dibdib ko. Nang biglang, katok, malakas, paulit-ulit. Kalabog na ito hindi na normal na katok. Sa harapan ng bahay, sa bintana, sa likod. Parang may dalawang tao na sabay-sabay kinakalabog ang buong bahay. Nanghihina na ako sa takot. Kinuha ko ang landline at tinawagan ng tito ko, si Tito Ben, isang chairman sa barangay. Hindi ko alam kung anong nasabi ko basta umiiyak ako sa linya.
Ang sabi ko lang, "Tito, may kumakatok, may tumatawag, hindi si Mama, hindi si Papa." Wala pang sampung minuto, narinig ko na ang preno ng kanyang motor. Sabay noon, may sigawan sa labas, may takbuhan. Sumilip ako sa bintana, nakita ko ang tito ko, hinahabol ang dalawang tao. Isang lalaki at isang babaeng nakasuot ng itim. Parehong walang tsinelas, madumi ang kasuotan, at parehong nakangiti. Pero kakaiba ang ngiti. Parang punit sa gilid ng pisngi. Dumating na ang nanay ko, hingal na hingal at umiiyak. Ninakaw daw ang cellphone niya habang bumibili sa palengke. Hindi na raw niya makontak dahil wala na ang SIM card. Hindi kami makapaniwala. Paanong natukoy ng mga taong yon ang pangalan ko? Paano nila nalaman ang tawag sa akin ni Mama? At paanong mismong cellphone ni Mama ang tumawag sa akin? Kinabukasan, tumawag ang pulis. Ayon sa kanila, ang lalaki at babae na tumambay sa harap ng bahay ay mga mental patients na nakatakas mula sa isang lumang asylum sa kabilang probinsya, mga dalawang oras ang layo mula sa amin. Nahanap daw sila kinabukasan sa may ilog, patay na. Hubot-hubad, may ngiting nakaukit sa kanilang mukha. Pero eto ang pinaka nakakakilabot. Wala silang hawak na cellphone at ang mismong SIM card ng nanay ko nang sinubukang i-retrieve sa telco ay nagrehistro ng huling tawag mula sa numerong hindi traceable. Simula noon, kahit ilang taon na ang lumipas, tuwing Sabado ng gabi, lagi akong nakakatanggap ng tawag mula sa Mama cellphone, kahit wala na siyang gamit na ganong SIM. Minsan sinasagot ko, at sa dulo ng linya, maririnig ko ang pamilyar na boses. "Sweetie, andito kami sa labas, tulungan mo kami." At dito na nagtatapos ang ating kwento ngayong gabi. Ako si Kuya Bor ng Creepy Tambayan. Kaya kung gusto nyo pa ng mas maraming kwentong katulad nito, mag-like, share, and subscribe. May sarili ka bang kwento ng lagim? I-send na sa tambayancreepy at gmail dot com. Maraming salamat sa oras at pakikinig mga katambay. Hanggang sa susunod na kwento. Mag-iingat kayo palagi at huwag basta-basta magbubukas ng pinto kahit na may kumakatatok. Paalam.